Ay, hiwi-hiwi ang mapapangit. Yatay, utusan manyak sa dako.
<laughs> Ito na naman. Ito, part two kay Dean Chase, ano? Ang dami po talaga niyang natuklasan patungkol sa mag-asawa, no? Si uh, P B B M at si Madam Lisa. Ito, matutuwa ka sa kanyang kwento. Grabe naman itong si Dean Chase. <laughs> Yung Dean Chase, ano? Pag ganun-ganun na si P B M, ganun. <laughs> I-translate ko lang guys, ha? May nag-comment dyan na naiinis siya kasi no need na daw i-translate kasi nakakainis daw. Stop, stop yung video. Gusto niya dire-diretso. Eh, ang problema nga, hindi lang po ikaw ang Bisaya dito na, I mean, ang problema nga po, may mga Bisaya nga dito na subscribers ko na intindihan mo yung isiniwalat ni uh, Dean Chase. Kaya lang, oh, paano naman yung nagre-request sa akin ng mga Tagalog, di ba? Kaya, hayaan mo na kung i-stop ko at i-explain, okay? Para naman maintindihan ng iba, okay? So, ito, panoorin natin itong si Dean Chase.
Ay, hiwi-hiwi ang mapapangit. Yatay, utusan manyak sa dako.
<laughs> Pag ganun, ganun. <laughs> Yung panga daw ni P B M, pangiwi-ngiwi daw. Tapos may word siya na sinabi na bad words, ano, so hindi ko na babanggitin.
Ay, hiwi-hiwi ang mapapangit.
<laughs>
Yatay, utusan manyak sa dako.
Pangiwi-ngiwi daw po yung panga, pag ganun, ganun. <laughs> May sinabi siyang bad words na alam niya na po, no, narinig niyo naman, di ba? Kaya po niya nasabi yan kasi may nag-P M nga sa kanya na um, inalok daw po siya or in-invite ni Madam Lisa na makipag-join about um, yung sex party po daw. <laughs> Kaya lang po, nagrereklamo nga itong lalaki, hindi nga raw niya matake itong amoy ni <laughs> P B B M, sobrang baho daw, di man ang katawan. Eto, continue natin.
Di ba? Swingers, mga baga kay mga naong, murag mga itsura, napa. Aha. Usa sa mga <laughs> usa sa mga na, katong na-contact na ko ba nganong na mga audio o mga
Yung na-contact daw niya na may hawak din daw ng mga audio.
uh, gi-recount niya ang katong mga message lagi nga kanang papilon lagi kanang swinger.
Mm, yung, alam niyo, di ba nakwento ko na sa inyo? Yung nag-message nga daw na in-invite nga daw siya about sa sex party. Kaya lang po ay nandiri daw, di umano itong lalaking ito. Kasi nga, super mabaho daw itong katawan ni P B B M.
Party, sex party ba? Ingon siya na wa dili gid ko na niya trip gid ko na mo push through kay baho ko no kaayong tao.
Baho kuno kaayong tao inyong bangag diha nga presidente.
Mabaho daw. Mabaho. Siguro babae ito ang nag-message sa kanya, hindi lalaki. Kasi hindi raw niya matake si P B B M eh. Mabaho daw ang katawan eh. Bad breath din daw. Ganun daw talaga guys pag gumagamit ka ng ipinagbabawal na gamot. Di umano. Di umano. <laughs> Magbibigay lang tayo ng reaction video ha. Di umano. Mabaho nga raw, di umano. Ganun daw pag gumagamit ng ipinagbabawal ng gamot. Pangit daw ang amoy ng uh, katawan mo, bad breath ka, tapos parang naging dugyot ka, ganun.
So mao ginay klaro kay nga timailhan ha nga adik na yung presidente diha kay baho kay tao. Ila kay bahong tao. Bahong, bahong bangag ba? Bahong bangag. Yung bangag ganis ngipon. Mo ka na nabulok ng ngipon ba? Mo ni baho
Hmm, nabubulok yung ngipin, kaya mabaho. Siguro. Kaya nabulok dahil nga po, di ba nakakasira din ng ngipin yan? Yung mga ganyan. Mga droga-droga, di ba?
kuno niya. Mao na. So anyways, so feeling na ako murag ang gapadag, ang gapadagan na siyang kanang gobyerno diha no, murag si Romualdez na naman siguro, murag wala na na. Kay murag wala naman sa saktong pangisip yung presidente diha.
Hmm. Sabi niya, um, para sa kanya parang si Romualdez na daw ang namamahala dito sa Pilipinas kasi si P B B M parang lutang na. Wala na sa tamang pag-iisip. Yun po ang sabi niya.
Kabantay ka murag sige hingal niya, shifty kay guys ana ba? Ganahan na murag bagong nakakawat. Grabe, murag ana ana oh. Murag bagong nakakawat day. So, mao nang suko kay sila ni Sara Duterte kay wala man sila matahi ni Sara Duterte.
Mm. Kaya galit na galit sila kay V P Sara. Ayaw nila kay V P Sara kasi si V P Sara, hindi nga nila basta-basta mauuto ito. Di ba sabi nga ni V P Sara ay um, yun nga no, binawasan na yung budget sa DepEd at siya daw ay nagagalit, hindi siya sumang-ayon sa kanilang plano na bawasan yung budget ng uh, DepEd. Kaya galit na galit sila kay V P Sara kasi si V P Sara hindi kasi marunong magnakaw. Di ba? Kaya nila ginagawa ng istorya na kuno si V P Sara, yung kanyang uh, confidential fund ay hindi ginagamit ng maayos, yung mga tanim ebidensya na lang para si V P Sara ay uh, ma-impeach, di ba? Ganyan sila maglaro ngayon.
Napag napag yun siya kaning ipa push pag yun na anti-graft and corruption nga bill pag yun iya pag yung pakusgan iya pag yung ipasulid ug pag-ayo ang anti-graft and corruption nga bill. Mo nang suko kay sila yung napangitaan nato ni paagi nga mapatangtang ni mga Duterte diri kay kusog jud kaayo ilang power sa Pilipinas.
Correct, no? Hinanapan talaga nila ng paraan daw, sabi niya, na matanggal ang lahat ng Duterte, mabura ang mga Duterte sa politika. Dahil uh, ang mga Duterte ay talagang malakas sa Pilipinas. Kita nyo naman guys, no?
Birthday pa lang ni uh, P R R D, uh, grabe, all over the world. Oh. Suportado si P R R D, di ba? Kitang-kita nyo naman. Oh. Di ba?
This is what I'm going to say. You can never tarnish a person if that person has a really good track record of helping the Filipino people. You can never bring a person down ug maayo kaayo na siya og track record nga naa gyud siya naa gyud siya kuan ba kanang solid yung foundation niya sa luyo ba, no? Solid kaayo. Ikaw unta diha unta B B M, ikaw unta diha bangag, no? Ik- ikaw unta diha nga bahong patay, bahong mo kuno siya patay yung lawas. Mao na basta adik-adik, bahong maglawas basta adik-adik.
<laughs> Sabi na, ikaw dyan, B B M. Ayan. Sabi niya, kaya na mabaho ang katawan kasi nag-adik-adik. Yun po.
Ikaw man gud kanang kuan, kanang zombie, no? Ikaw man gud zombie.
Na tinawag niya zombie.
That was actually, you were given a chance by thirty-one million Filipinos who voted for you.
Correct.
You were given a chance to bring your name up, to prove to the Filipinos that the Marcoses are not what they say you are. You had that chance, but you ruined it, you motherfucker. You ruined it, you fucking drug addict. You ruined it, you fucking
YouTube, hindi hindi kaya to against the community. <laughs> Saan hindi tayo mapalo, ano? <laughs> I-mute ko na lang siguro ito, yung uh, mga bad words na sinasabi ni Dean Chase. Talagang galit na galit kasi siya eh, no? Kasi alam na alam kasi niya, may mga audio siya. May mga hawak siyang doc- documents na pagpapatunay na totoo nga na nag-adik-adik itong si P B B M at totoo na itong si uh, F. Elisa ay na-detain nga. Kaya ganyan na lang ang kanyang galit.
sex addict. You ruined it, you fucking zombie. You ruined it.
Nabanggit rin ito ni ano eh, Maharlika about sa mga sex party. Alam din niya.
I voted for you. I fought for you.
Correct.
I attended your rallies.
Pati ako, B B M ako noon, sin- sinuportahan ko yan, pinaglaban ko pa yan. Yung Nets P H update na page ko, akin yan. B B M supporters yan noon. Diyan ako nag diyan ako nang-aaway ng mga Kakampink noon. Talagang pinaglaban ko itong si B B M. Ngayon wala na.
Ayoko na sa'yo. <laughs> B B M. Kasi nakakadismaya eh, no? Hindi kasi ako bulag. Nakikita ko kasi kung paano niya niyurakan ang mga Duterte. Di ba? Yung iba kasi napapaikot ni P B B M eh. Yung iba, sumusuporta na lang, no? Napilitan na lang mag-defend. Dahil nga nakikita nila, marami silang views, kaya, hala, sige, sige. I-defend pa rin natin kahit mali. Yan ang totoo. Lalo na yung mga ibang mga vloggers dyan, kahit ayaw nila kay P B B M, support pa rin. Kasi nga, yung mga subscribers nila, ay followers din, ay, ay supporters din ni P B B M. Sinong manood sa kanila kung bumaliktad sila, di ba? Di ba? Eh ako, B B M ako noon. Oh, ang dami rin nagagalit sa akin sa F B page. Wala akong pakialam. Basta ako, doon ako sa totoo. Di ba? Kaya yung mga words niya ay medyo, ano na, galit na galit talaga siya. Hindi na niya, hindi na mapigilan. Basta yun lang po, no, ang uh, sabi niya. Kasi may nag-request sa akin na ano raw pinagsasabi ni Dean Chase, ba't parang galit na galit at nabanggit daw yung mabaho, yung, yung mabaho, hindi raw niya maintindihan, yung mabaho na daw naintindihan niya. So yun nga, ang sabi niya, may nag, yung kausap daw, yung kausap daw po niya na babae ba o lalaki, na nag-alok ng uh, sex party, inalok nga raw siya ng mag-asawa na mag-join sa sex party. Kaya lang po ay tinanggihan niya ito kasi nga, ay uh, alam nga niya ito nga, ito si B B M <laughs> ay mabaho nga raw, bad breath, mabaho daw ang katawan at saka dugyot. Yun po ang ibig niyang sabihin. <laughs> Ay, naku po! Ano ba naman yan? So, so hanggang dito lang po muna guys, no? And uh, salamat sa panonood and God bless po sa ating lahat.